Hi guys, dito, dito tayo ngayon sa aming kwarto. Pagtitiklop ako guys. Tiklop, tiklop na mga nilabhan. Ito yung karton namin, guys. Maliit lang yan. Tingnan mo. Daming mga ano. Oh, ayan. Yan lang. Dito tayo sa aming... Ayan o, oh, higa namin. Ayan. na ako. Dinala ko kayo dito sa aming munting higaan. Munting silid. Aram. Mainit. Ganina pa niya ako pinatitiklop nito eh. Tiklopin na natin. Nakakaya naman. 没有的没。 ganyan lang pag tiklop damit niya, hinahangay niya yan dahil siya na raw tagalab. Kaya, titiklopin na natin. Nakailang pasok na siya dito eh. Hindi ko pa natitiklop yung, hindi ko pa nagagawa yung pinapagawa. <laughs> yeah. But, yung aking boss. Tiklop-tiklop din playtime. Pahiga-higa lang ako dito eh. Ben lang. So, tapos na ang aking pagtitiklok. Yun lang, guys. Ay, nako. Ang init. Thanks for watching. I love you all. Bye.